Oh, yeah. One, two, three. Action! Action! Kagat! Sige, kagatin mo. Oh, sige.
O sige, turuan mo mangagat. Pag ikaw ang kinagat ng dede mo niyan. Bahala ka dyan.
Kasi ano, kinakagat talaga niya.
Sige, natuto kayo mangagat, bahala ka. Tawa-tawa ka dyan.
Tawa, tawa. Isip siya. May sawa. Oo. Kulit mo. Oo. No! Oh! No!
Na.
No! No! Higa pa, higa pa!
Paiyakin aya.
No! Mm, Wawa naman! Wawa naman! Wawa naman!
Paiyakin aya.
Hoy! Oh, putang ikaw. Oh!
Ay, ito po, D S W D.
Kalma lang. Ito.
D S W D O, ito po.
Ito. Kailangan ko palang bumili ng ano. Dede na ganito yung gusto ko po. Asan na yung green? Ay, ito. Eh. Bebe, tabi dyan. Alis dyan. Susuntukin kita dyan. Ipo dyan, ipo dyan, dali. Ipo dyan. Ipo dyan, ipo.